Bali, ang total na ginastos ko po dito is fifty-five dollars. So, kung i-convert niyo po yun sa pesos, parang lumalabas na two five. Tinignan ko po yung uh, potential profit na pwede nating mag-gain dito, nasa around fifteen K pesos.
Nah, nah, it's one of those.
Uh, there's another one here.
Yeah, they, they you see the, you, you look at them from a distance. Are you filming? Hello.
Yeah. Hello, what's up everyone? Pinoy Retro Picker here and welcome to another episode ng ating picking adventure. At nandito ako ngayon sa post office at mag-ship ako ng item na nabenta. Cha-ching! Kagagaling ko lang ng trabaho, dumiretso ako dito sa post office para nga i-ship ito. And then after this, pupunta ako sa thrift store. Uh, I hope may makuha tayo ngayon para may maipakita na naman ako sa inyong mga malulupit na haul ko. So tara, sama kayo sa akin ngayong araw na to. Just dropping off. Yeah. Thank you, sir. Have a good day. Stop what you're doing.
Hey, Randy, how are you?
Good. How about you, man? Anything good yet?
Ah, cartoon. Oh, look at you, you're doing good already.
I'm gonna probably put this back. This Peyton Manning.
Yeah, I looked at that, but it's like, oh, just,
<laughs>
just sits there. <laughs>
Oh, there you go. This mini figure here. Pardon me? It's all right.
Oh, here you go. Nah.
Uh, there's another one here.
Nah, it's one of those. Yeah, they, they you see the, you, you look at them from a distance. Oh, you filming? Hello.
Yeah. Nandito ako sa Goodwill guys. And nakita ko to. Uh, micro machine. Micro machine star.
Look at that too. We get to the register on these.
And this one. Mister Potato Towers. Mukhang bago lang. Mukhang bago pa. Siguro. Five dollars. So, wow. Hello Kitty. Na ano na. Ang daming ibon sa poste. Oh. Mga crow. Hello guys! Nandito na tayo sa bahay. Kamusta naman kayo? At uh, I hope you guys are all doing fine. As for me, okay naman ako dito. Nag-ayos lang ako ng mga napick natin ng mga nakaraang araw uh, sa thrift store. Ang ginagawa ko po kasi, uh, bago ko sila ipasok dito sa bahay, ay iniiwan ko muna sila dun sa shed mga two to three days para kung ano man yung mga dumikit na virus, um, mga bags na ganito, ay medyo maklear. And Uh, pag pinasok ko na dito sa bahay, isa-sanitize ko sila ng, ng alcohol. Kasi kung naaalala niyo po yung nangyari kay Michael V or Idol Bitoy, hindi na sila lumalabas ng bahay pero uh, na-transmit niya pa rin yung COVID. So ang naisip niya lang, uh, nakuha niya yung COVID dun sa mga pumapasok na package sa bahay nila. So walang pinagkaiba dito yun. So kailangan pa rin natin talagang maging uh, um, maingat
para magawa pa rin natin itong pagpipicking. So far, itong mga nakuha natin ay hindi ganong karami compare sa mga nakaraang uh, weeks na pagpipicking natin. Pero okay lang kasi hindi naman laging talagang may makukuha tayo kasi part yun ng game eh, sa pag, uh, pag-hunt ng mga items uh, sa thrift store. So, pakita ko lang sa inyo yung mga nakuha natin. Uh, ayan po. Uh, meron tayong nakuhang uh, Money World. Actually, dalawa. Ayan. Pwede siyang i-customize ng mga gumagawa ng mga art toys. And uh, nakakuha rin po tayo ng mga Toy Story related. Nito. <laughs> Ang cool na ito. Ano to? Uh, parang uh, garbage picker. Uh, gumagana siya. Battery operated. And nakakuha din tayo ng mga uh, Q-Figs na figures. Uh, nabili ko to ng bali sa isang bag, three dollars lang. Di ba? Okay na okay. Ang lupit. So, uh, sagutin ko lang din yung, yung may nagtanong kasi dun sa comment section, guys. Uh, kung tinatanong niya kung uh, full-time job ko ba itong uh, pagpipicking. Um, ang sagot ko po dun is hindi po. Uh, meron po akong regular job na seven to four P M, seven A M to four P M. And after nun, doon ako uh, dumadaan sa mga thrift stores. Um, I'm only doing this as a hobby and at the same time, uh, kumbaga extra income na rin. Sa tingin ko, hindi nyo pwedeng gawing full-time job ito kasi parang nagre-rely lang kayo dun sa chances na maka, makakakuha ka ng mga good items. Unless may magsusupply sa'yo ng constant na inventory, pwede mo siya talagang gawing full-time. Pero kung pupunta ka lang sa thrift store para maghanap ng inventory mo, medyo mahirap yun. Kaya I suggest na kung gagawin nyo to, gawin nyo lang siyang ano, uh, hobby or sideline. And uh, kaya ko rin ginagawa ito, guys, is um, dito ko kinukuha yung mga pambili ko ng ano, mga pang-collect ko. By the way guys, uh, tomorrow may imi-meet up ako na nakita ko sa marketplace. Bibilin ko yung uh, mga old posters niya, uh, local posters ng mga carnival and circus from the eighties and nineties. Actually, hindi ako nagko-collect na itong mga to, kaya lang uh, nung nakita ko yung mga picture kasi parang eighties na eighties yung vibes. Kumbaga eighties to nineties. Kaya parang wow, ang cool naman na ito. So, tignan natin kung anong itsura niya. Chinek ko kasi sa eBay, medyo marami ring nagko-collect ng ganun. Binibenta niya lang ng uh, twenty dollars and tinawaran ko ng fifteen dollars.
So pumayag naman siya. And uh, nagtanong din ako kung meron pa siyang mga ibang items na gustong i-dispose or gustong ibenta. So meron daw dalawang box. So uh, titingnan natin kung ano yun. Hindi niya kasi ma-send yung mga picture dahil wala raw siya mismo dun sa bahay. So uh, medyo mystery. Mystery yung ano natin, uh, magiging uh, meet up natin tomorrow. So I hope maganda yon at mura lang. Kaya kita-kita tayo tomorrow guys. See ya.
The next day.
Ito na guys, uh, medyo na maligaw pa ako. <laughs> Yep, ito. May mga iba akong napick din. Uh, carnival circus related din. Pa guys. Sulit na sulit tayo dito guys. Alright, success. So ayan guys, katatapos ko lang makapag-meet up. Medyo naligaw ako kasi ano eh, yung tinuro sa akin sa G P S unang bahay. Nandito pa pala sila sa ano sa sa dulo. So pauwi na ako ngayon, ipapakita ko sa inyo later yung mga napick natin.
Hello guys! Eto na, nakabalik na po tayo dito sa bahay at uh, nandito na naman tayo sa portion na bago ko po i-end ang aking vlog ay pinapakita ko po yung mga na-pick ko sa mga meetups ko. So ito na po yun. Ang total na ginastos ko po dito is fifty-five dollars. So kung i-convert niyo po yun sa pesos, parang lumalabas na two five. Tinignan ko po yung uh, potential profit na pwede nating mag-gain dito. Nasa around three hundred plus din po. Uh, parang lumalabas na fifteen K pesos. So, not too bad. Meron na po tayong i-add sa aking collection, yung mga posters, eighties to nineties yung mga posters na yan. At meron pa tayong pwedeng kitain. So, supposed to be, yung mga posters lang po yung uh, bibilin ko dapat. Nagtanong lang ako dun sa seller kung meron pa silang mga ibang items na gusto nilang i-dispose. And nagkataon na meron nga talaga. Ang sabi ng seller, nakausap ko siya, na itong mga items na to, naiwan lang daw to sa attic nila. Uh, actually, paalis na sila out of state. Bumalik lang siya dun sa bahay para i-check kung malinis na nga ba. Kasi ibibenta na nga nila. So, ito raw yung mga naiwan sa attic. And buti na lang nagtanong din ako, kaya nabili natin yung dalawang box pa. So, simulan natin dito sa left side. Made in Germany to. So, I assume nasa year uh, nineteen fifties to nineteen eighties yung gawa. Uh, ano to, dalawang marionette na daw. Si Circus Clown and Gretel.
Guys, kung ano kayo, kung may makita kayong item na gusto ninyo na napick ko, sabihin nyo lang po sa akin. Uh, i-message nyo lang po ako sa, sa Facebook or sa Instagram kung interested kayo at pwede ko sa inyo ibenta guys. So, meron tayo ditong mga musical box. I think this is, uh, ito, nineteen eighty-two. Ay, nineteen eighty-two. <laughs> Ito, nineteen eighty-two. Otagiri. And yun ding isa, nineteen eighties din yan. And then ito, hindi ko alam kung, kung gumagana kasi wala akong uh, extra battery ngayon. Parang poly pocket. So, ito yung nakita nyo sa ano, dun sa intro ko. Ginamit ko siya. And itong mga to guys, nineteen eighties din yan. Naalala ko to guys nung uh, kabataan ko. Meron kasi akong kapitbahay na may kaya sila, mga Chinese. Yung anak nila may ganyan. Ito yung tipong pag pinanood mo siya, parang mamemesmerize ka. Punta tayo sa pinaka magandang nakuha natin. Uh, mabebenta to ng twenty to thirty dollars each. So, dito pa lang, pwede na nating mabawi yung ginastos natin. Kasi ginastos lang natin fifty-five. So, kung makakabenta ako ng tatlong ganito, ano na, bawing-bawi na. Tapos, the rest, extra na lang yun. All in all guys, uh, sulit na sulit yung pick natin. I hope makakuha pa tayo ng mga ganitong klaseng pick. Kasi ngayon medyo mahirap na rin eh dahil pandemic at uh, medyo nagiging smart na yung mga nagbebenta. Pero nakakachamba pa rin kahit paano. So guys, kung interested po kayo sa mga ganitong content, please like this video and subscribe to my channel. And pakiclick na rin po yung notification bell para ma-update kayo sa mga upcoming videos ko. So thank you for watching guys, and I hope to see you guys next time. See you, bye!